Hindi ako makapaniwala mga kachoy, oh. Huli na lang Master J, oh. Oh. <laughs> Grabe, ang laki to. Oh. Oh, kalaka. Laka. Mama, mama, nakadali rin, mama. Grabe mga kachoy, Jesus. Aragay, aragay, aragay. Aragay. Hindi kayang hawakan talaga isang kamay. Jay, ah. Jay. Ah, hindi talaga kaya. Kunin ko yung lalagyan ko. Mga kachoy, grabe, pahinga muna kami. <laughs> Ayan, mga solid subscribers natin yan.
Yun ang dami, oh. Yan.
Grabe. Thank you, thank you talaga kay Master J. No, kasi akala ko kanina, sigaw siya ng sigaw.
Ah.
Kachoy, marami dito.
Tara na.
Akala ko nagbibiro lang. <laughs> Pinapakita niya yung peacekeeper na ano, yung siguro may laman na sampu yun.
Oo. Oh, yan oh. Oh.
Hindi ako niniwala. <laughs> Grabe.
Oh.
Ah, lalaking grabe mga kachoy. Isang
Dalawang bag, food panda.
<laughs> oh, kala mo mga asang mga kachoy, oh. <laughs> Uy! <laughs> Wala, nadagdagan ulit. Ah, grabe. Uy!
Ang dami, no?
Sa akin din, oh. <laughs> Ang dami rin akin.
Sumaglit ka lang.
Oh. <laughs>
Oo.
Napakarami. Hindi mo na kaya mo. <laughs> Hala ka. <laughs> Yan. Uy, napakarami. Thank you, Lord. Si Master Ray, ang maniniksay ng Cupang. <laughs> Napunta sa ano, sa pangangapa. Yun ang niniksay. <laughs> Thank you sa inyo.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Thank you sa share ng ano, ng blessing, no.
Ah.
Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Grabe. Okay.
Oo.
Grabe lalaki, grabe. Kasi kuha ka rin dito. Ah, ito, ibibigay natin to sa ano, kila Kachoy George, tapos kila Kachoy Dennis. Yan, mega love shoutout sa mga solid subscribers natin yan sa Mick Millennium.
Yan mga tayo, napagtatlo na natin. Nilagay natin sa plastic. Para hintayin na natin sila dumaan.
Oh, good morning, good morning, good morning mga kachoy. Oh. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, no. Uh, Risback kami mga kachoy sa ano, sa Barangay Cupang. Yan, kasama rin si Kachoy Del. Yan. Yan, mega love shoutout sa iyo, Kachoy. Good morning, good morning.
Good morning, Kachoy!
<laughs> Yan, mega love shoutout sa mga taga F G I dyan, Pines Warehouse, ayun, F G I Pioneer, yun, mga sa accounting department. Mega mega love shoutout sa inyo. <laughs> Yan. Ah, mega love shoutout nga pala kay ano, kay Kachoy Aljon, yun, kay Kachoy Eric. Good morning, good morning po. Kachoy Aaron, yan, mega love shoutout kay paring Sunny. So yun mga kachoy, balik kami dito sa may malupit na fishing spot. Yan, mega love shoutout kay Master J, yun, nagdadalag na naman siya. Andun siya.
Mainit.
Ito talaga sure ball to mga toy. Napakaganda ng panahon mga toy. Hindi masyadong mahangin. So yun. Yun, sana makadali kami mga toy.
Ayun na, mag
Yan kami. Sana samahan niyo po kami para sortein kami, no. At nagdalagay na rin kami ng tula-tula dito. Yan, mega mega love shoutout kay paring Perfect yun, no? Nag-sit up na tayo. At bago pa tayo matusta dito. <laughs> Napakainit nga yung panahon mga toy. Ah, pero may dala kaming ano, tubig yan.
Yan, may tubig. Yun. At siyempre may pag-isnakan mamaya. At meron din mangga. Uh, <laughs> sira na kagad yung tulo natin. May saging. Yan, kompleto tayo. So yun. At ulam na lang kulang. <laughs> Yun mga tay, thank you, thank you. Stay tuned lang po. Uh, maraming maraming salamat sa mga silent viewers natin, no. Yan, thank you, thank you. Ate, wala ka bang i-shoutout? Ay, shoutout, shoutout.
Shout out sa mga nanonood.
<laughs> Yan, thank you, thank you, thank you, Kachay.
Thank you.
Ayun, nakakuha yung tropa ni Master J, oh. Nangangapa lang sila mga kachay. Yung ano, yung nakakuha na sila ng ano, dalag. Ayun, oh. Eh, si Master J, andun nga pupuntahan niya. Kasi doon mga katoy, pwede kayong dumaan doon. Doon yung daanan namin mga katoy, oh. Lubid lang yung babaan. Napakahirap ng spot kasi dito. Ay, Kuya Lito! <laughs> Si, si Kuya Lito, oh.
Naiwanan ko yung bulati ko.
Di, meron ako dito, Kuya. Napakarami kong bulati. Ito. Ayan, mega mega love shoutout kay Kuya Lito. <laughs> Ayan, solid subscribers natin yan. Thank you, Kuya. Ito, to, madami tayo.
Kamamadali ko kasi naiwanan ko.
Oh, yun, oh. Ay, sakto. Nakita ko yung solid subscribers natin dito. Ang liit naman lalagyan mo, Kuya. Si Kuya James na lang di natin na. Di kasi kaya siguro ni Kuya James dito na ano. Mga ba. Ay, nasa ano na yun, seventy-five years old na kasi yun mga toy, pero solid subscribers natin yan. Ayun, meron na naman mga toy, dalawang dalag na. Natrap lang sila mga toy kasi sobrang nang babaw talaga ng Laguna Lake. Ang gandang i-content yun ah. So yun mga toy, nakasit up na tayo no. Yan. Bali, dalawang pamiwas natin. Yan. At may gagamit tayo na ito, magandang i-harvest dito mga toy. Yun. Yun, sana makaka- <laughs> nakakatuwa tong tao to. Di pa tayo ma-harvest, natutuwa na ako. At siyempre si Kuya Lito andun, oh, yun. So yung mga solid subscribers natin yun. Mega mega love shout out kay Kuya Lito. Yan. At siyempre andun na, nakapisto na rin ang ating solid kachoy natin na si Kachoy Del. Yun, andun. Yan. Yan. Ano dalag yan, Jay? Al Hindi nga totoo yan. Totoo yan. Dami. <laughs> Grabe mga kachoy. Ala, ang dami nga oh.
Ala, grabe, napakarami oh. Tara, puntaan natin yung mati. Sila Master J, yan dito, tinawid ko. Malalim, malalim na. Tingnan natin, mga dami raw dalag eh. Ala, Diyos ko! Ay, totoo pala!
Ayan o.
Ala ka! Totoo ba to? Ang nakikita ko! Ala ka!
Puro mamaw, mamay na.
Mga kachoy! Yan mga kachoy oh.
Kala ko, kala mo fish pond eh.
Ay, ay, ilan na kuya?
Ah, pakita ko sa inyo mga kachoy oh. Yan mga kachoy, ala ka! Ala ka! Grabe!
Ay, ito naman, puno-puno na.
Diyos ko mga kachoy oh!
<laughs>
Kala ko niloloko nyo lang ako eh.
Dami no.
Ala, ang dami oh. Mga ilang piraso na kaya ito?
Nasa forty na yan.
thirty mahigit siguro, forty.
Tapos paano yung paghuli niya? Natutuyuan lang dyan?
Diyan, naka-stock na sila dyan.
Putik na, naka ano na sa ganun na sila oh.
Ay, si kuya, oh.
Ala, galing.
Kalulusong na yung namamaril.
Nakadami agad.
Grabe oh. Yan oh.
Nauhaw lang kami.
Yan. O yung mga kachoy oh. Buhay yan ha. <laughs> Hindi ako makapaniwala mga kachoy oh.
Laki.
Huli na lang Master J oh.
Hmm.
Oh. <laughs> Grabe ang laki to oh. Sa... Ang gra Ay ito mas malaki pala oh.
Oo.
Diyos ko. Ito lalagyan nila malita.
Hmm. Yeah, mga dalawang maleta.
<laughs>
Wala, di na kasya dito oh.
<laughs> Maleta, dalawa.
Di na kasya dito.
Yung lalagyan nila oh, yung peacekeeper nila.
Hindi na kaya.
Puno na.
<laughs> Ayun.
Di na kinaya.
Winchester flag in place oh. Ninubos na yung ano mga dalag mo rito.
Dami yan.
Allah. Yan, shout out ka Joy.
Kunin mo na itong isang malaki, ah.
<laughs> Yan, si Master J oh.
Tapos parisa mo na isa, ha.
Ito akin din, binigyan ako ng isa.
Yan, parisa mo. Ito, ito. Ito. Ito, kunin mo na ito.
Yes. <laughs> Thank you, thank you. Binigyan tayong dalawa oh. <laughs> Thank you.
Meron pang Martinico oh.
Martinico pa ako. Ito yung Martinico Marti, parang pla-pla. <laughs>
Ano yan? Kung kumbaga ang tawag niyan, puyo. Ba tawag niyan?
Puyo.
Puyo sa amin yan eh.
Puyo.
Puyo sa ilo, sa Bisaya.
Masarap yan yung puyo.
Alak ka. Totoo nga.
Alam ko maraming puyo dyan na...
Mga choy, oh. Ay, ito lang pala, Jay.
Oo, yan lang, ganyan lang.
Itong mga natuyuan na to. Yan, dito na mga choy, oh. Tatry nga natin. Baka maka-experience tayo dito sa natuyuan. So, yun, grabe. Alak ka. Natuyuan lang siya, no? Mga choy, nakakuha tayo. <laughs> Oh, laki. Oh, thank you, Lord. Oh, ang laki nga. So, meron nga mga kachoy. Oh. Asus, Ginoo. Kadako. <laughs> Oh, thank you, Lord. <sighs> Nakakuha na tayo. Ang laki, oh. Jay! Jay! <laughs> Woo, thank you, Lord. Kailangan na, kuya. Saan sa'yo? Ay, alak ka. <laughs> Napakarami. Parang, akala ko sa ibang bansa lang ito nangyayari. <laughs> Napakarami. Hindi mo na kaya mo. <laughs> Ala ka. Yan. Uy, napakarami. Thank you, Lord, sa blessing namin.
Yan, ah.
Thank you, thank you.
<laughs>
Yeah.
Oh.
Yan ah, hinaba.
Uy, grabe.
Tuloy na. Mabigat na.
<laughs> Ang dami.
Isa mo. Ito, bagal ko na.
Sa akin mga katoy, sako na. Ito mga katoy, sako yung lalagyan ko. <laughs> Thank you talaga Master J sa ano natin, sa bigay itong ano, sa, uy, ito pa mga katoy, oh, lalaki oh, kala mo mga ahas. Oh. Oh, kala mo mga ahas lang mga katoy, oh. <laughs> Uy! Thank you talaga Lord. Ay, napaka-bless namin ngayong araw na to. At isisend natin sa ano to, sa G C. Nang makapunta sila lahat dito. Ito. Ito mga katoy. I, yung maliliit mga katoy, i-release natin sa ano. I-release natin to sa malalim na lugar. Yan o, mga maliliit. At sa kawawa naman para sobrang blessed namin mga katoy. Yan, kasama natin sila Master J sa mga tropa niya. Oh. Yan, grabing huli namin mga katoy. Yan, si Master Ray, ang maniniksay ng Kupang. <laughs> Napunta sa ano, sa pangangapa, yun ang niniksay. <laughs> Grabe! Woo! Sako-sakong huli! Woo! Thank you Lord. Ayaw na ni Master Ray. Ayaw na Master Ray. Ako, dadagdagan ko itong mga katay kasi baka mamatay na rin tong mga isda rito. So ibibigay natin sa ayo, magbigay tayo ng ayuda. So hanap pa tayo. Woohoo! Thank you, Tiger. Yan, barangay Kupang ito mga tayo. Sa natutuyuan na ng bahagi. Sa water lily kami nangunguha, nangangapa. Whew.
A few moments later.
Mga tayo, pahinga kami, pahinga. Kala mo namulot lang kami ng ano dito mga tayo.
Kala mo, harvest.
Asan sa inyo mga tayo?
Ito. Oh.
Lagayan ng food, food panda yan ah. <laughs> Wala, nadagdagan ulit. Ah, grabe. Huy.
Ang dami na.
Sa akin din oh.
Putrags na.
<laughs> Ang dami rin akin.
Sumaglit ka lang.
Oh.
Oo. Putrags na.
<laughs> Dito i-release.
Dami oh.
Ito abangan nyo mamaya mga tayo, i-release natin to. Talagang sinadya ko to kasi sayang mamamatay.
Oo, nirelease ko yung maliliit eh.
Ang dami na mamamatay. Yan ito mga to. Oh. Papakar.
Ah, mga ganyan ko, pinagre-release ko na. Maganda talo na ito yan.
Ayan. Ang dami ko rin huli. Yon, mega love shout out sa mga natin dyan, mga subscribers natin na malapit sa bahay, no.
Yan.
May ayuda kayo sa akin, sigurado.
Ano yan?
Uy, dami oh. Mga tayo, grabe, pahinga muna kami. <laughs> Ayan, oh. Mga solid subscribers natin yan.
Yan ang dami, oh.
Yan.
Grabe.
Yan, followers ako ni Kachoy.
Oh. Thank you, thank you talaga kay Master J. No, kasi akala ko kanina, sigaw siya ng sigaw.
<laughs> Ah.
Kachoy, marami dito.
Tara na.
Akala ko nagbibiro lang. <laughs> Pinapakita niya yung peacekeeper na ano, yung siguro may laman na sampu yun.
Oo. Ano? Oh, yan oh. Oh.
Hindi ako niwala.
Hmm.
<laughs> Grabe.
Oh.
Ah, lalaki grabe mo ito. Isang
Dalawang bag, food panda.
<laughs>
Food Panda.
Sa akin sako.
Oh, yes, sako.
<laughs> So, tawa na siguro ano.
Una pagpasok ko dyan, may nakita ko. Una pagpasok ko dyan, may nakita ko isa. Palabas yung ulo. Kinapa ko.
Dire-diretso na. Ayan si
Dire-diretso na.
Inikot ko yan, tinuloy-tuloy ko.
Ayan si Master. Oh.
Hanggang dyan sa loob. Napakadami.
No, yan marami.
Minsan sa isang bilog, meron limang piraso.
<laughs>
Lalaki.
Ang lalaki.
Lang ate yung ano, yung hinantingan namin, oh, yung dalag.
Yung scam na to. Nagpa
Dito mga toy, dito. Konti pa lang yung pinaghukayan natin.
Oh, kinapa namin.
Oh.
Pero ang dami na.
Konti pa lang doon, doon pa lang mga toy. Si Master Ray, grabe nagka-uwi na. <laughs> Sana sana umuwi na.
Sino ba?
<laughs> Grabe yung dala niya. Ay, doon na, doon na. Oh.
Grabe dala niya.
Yung mga namamaril, yung namaril, dami ding huli.
Suglit. Oh, nagtitiksay nga, ang hirap-hirap maliksay.
Oh.
Di naman lang.
Sabi ko sa kanya, dito tayo, niyaya ko.
Niyaya lang namin. Halika na.
Sabi ko, dito tayo.
Nakailang putok lang dito, na nga pa lang, tumuwi na.
Hindi. Hindi na daw kaya batin eh.
<laughs> Ang dami oh. Naku, viral to.
Ay! Ano yan?
<laughs> Si, ayan, si Master Ray. Ayan, ayun, ando, nagpapahinga kasi di na kaya mo talagang diretso.
Sana? Ayun o.
Di niya kayang buhatin yun.
Kaya Ray! Ano? Kaya pa?
Sino yan? Sino yan?
<laughs> Si Ray, Kuya Ray.
Ayaw.
Kanina.
Diyan, meron pa isa dito. Sama ko na.
Oh, sama mo dyan.
Oh, meron pa oh.
Ay, yung nahuli ko?
Ah. Ang bawo na ng business.
Ayan, may love shoutout kay Kuya Lito na ando ang kasama namin. Tsaka si Ma, Kuya, kasi ano, Rodel. Yan, Kuya, diyan ka lang muna Kuya, bibigyan ka namin.
A few moments later.
Yun, nakadali si Master J. Oh, mama, laki. <laughs> Grabe. Dalawang kilo yan. No. Ah, meron pa. Wala, wala ka. Meron pa oh. Ayun, dami mga tay, dami pa rin. Ang dami pa rin. Oh. Ah, wow, lastig. Uy. Woo! Mga mamaw. Ala. Grabe. Hanap lang hanggat gusto mo. At ito'y ilalagay lang kung gusto nyo mga toy. Ito pa matagalan to mga toy. Mga isang linggo, isang buwan nakakainin to. So yun, punta kayo sa amin. O ito pa. Woo! Ala ka, dami! Aw, nakakuha na may tubig-tubig. Ang dami. Oh, napakarami. Oh, mga toy, oh. Oh. Oh, kalaka. Laka. Mamaw, nakadali rin mamaw. Woohoo! <laughs> Thank you Lord, nakadali rin mamaw. Ha? Ganyan yung hawak mo. Ay. Jay, ah. Ay. <laughs> Laki. Grabe mga to, Jesus. Aragay, aragay, aragay. Aragay. Hindi kayang hawakan talaga isang kamay. Jay, ah. Jay. Ah, di talaga kaya. Kunin ko yung lalagyan ko.
Oh, yan.
Mm, twenty kilos.
Ay, hindi, hindi twenty yan.
At fifty kilos.
fifty kilos yan.
Sigurado ka?
Oh. Yan, oh. Dito, boss, oh. Yan, oh.
Diyan, boss, oh. Hindi ka masisiro dyan, sabi ko sa'yo.
Dito. Dito, ang dami rito. Kakapain mo lang. Sus.
Ito, boss, oh. Ito pa lang, oh. Dito pa.
Nap.
Dito pa lang kami na to, oh.
Napakarami. Sus. Mag. Dito, oh. Kun ang dami rito, boss, oh.
Dami. Dami niyan. Hindi ka masisiro yan. Meron pa.
Isang, ay, makakakuha ka lang isang, isang may basa.
Yung, la yung lalaki nga eh.
Siguro mga sampo o limaan dyan sa loob.
Ay.
Yan, grabe mga toy, oh. Mamaw.
Ay, si Kuya Choy, oh, saglit lang yan siya. Oh. Niyaya lang namin.
Yun, mamaw, oh.
Yung namamaril nga, saglit lang.
Ayun naman Marilo, hindi na kayang buhatin.
<laughs> Ito akin, isang sako na rin.
Ayan.
So yun mga tay, bali yan lang po muna yung natin content.
Ayan.
Pangakapa ng dalag, napakarami.
fifty kilos.
Woo! Thank you, thank you po sa lahat ng nanonood po. At biglaan yung intro natin kanina, no.
Ito. Dito, si mga fifty kilos to.
Uy, may mega mega love chat kila Master Master J, oh.
Ay, kuya, eh, Kuya Choy, oh, ano to?
At kay Mark, no? Mark.
Dave.
Mark, Mark, tsaka David.
David.
Yan.
Puyo, puyo.
Puyo, oh.
Puyo. Dalawang puyo.
Yan mga tay, oh.
Puyo yan.
Puyo.
Tunay na puyo yan.
Oh, puyo. Oh. Ayan na.
Kala mo walang puyo dito eh.
Meron, ayan oh.
Yun, thank you, thank you. Kasi
Ito, fifty kilos oh.
<laughs> fifty kilos.
Oh.
Yan, thank you. Binigyan mo tayo. Oh, grabe na. Binigyan pa ako.
Ito, dal Bye-bye.
Thank you sa inyo. Bye-bye. Bye-bye. Thank you, thank you sa share ng ano, ng blessing, no.
Ah.
Thank you. Bye-bye, bye-bye. Grabe, oh. <laughs> Oh, yan na. Yun. Hindi na mabuhat ng tatlo. <laughs> Uy. Ako mga tay, bali ano ko rin to sa mga kapitbahay namin doon. At maraming umaasa rin sa atin yon. Miguel love shout out sa lahat ng kapitbahay ko talaga. Sa mga katrabaho ko. Yun, mga sa F G I family yon. Bibigyan natin sila, no. Thank you, thank you po sa lahat. Si Kuya Lito, bibigyan natin <laughs> unang ayuda.
Grabe.
Grabe. Oh, hello, grabe sa... Eh, ito pa, dalawa. Dalawa. <laughs> Yan o. <laughs> Dalawa.
Grabe lalaki. Grabe lalaki, grabe.
Kasi kuha ka rin dito ah.
Grabe.
Ayuda natin kay Kachoy Marjan, oh. Ito, ibibigay natin to sa ano, kila Kachoy George, tapos kila Kachoy Dennis. Yan, may love shoutout sa mga solid subscribers natin yan sa Mic Millennium. Yan, ang dami.
Ayan mga tayo, napagtatlo na natin. Nilagay natin sa plastic. Para hintayin na natin sila na dumaan. Yan. Ayos yan, lulutuin na lang nila mga toy. At pasensya na nga pala yung mga di inabot sa ayuda. Para sa sobra lang tayo.
Yan mga choy, oh. Ah, pinisaan yan mga choy, nadalag.
Ketang dalag.
Ah, sa kasarap. Oh.
Ganun naman yung ano, yung ulo eh.
Oop. Oh, sarap.
Oo.
Thank you, Lord. Kain po tayo mga kachoy.